Malunggay. Malunggay, malunggay, palaspas ng malunggay. Ang sarap-sarap ng malunggay. Maghihimay tayo ng malunggay, pampagana sa ating sarili. Ang malunggay ay nagpapalakas, bigyan ligaya na walang hugas. Batang malunggay ang kailangan, masarap na pangmunggo pa. Malunggay ang ating ulamin, haluan lang ng itlog at talong.
Nagalit si Rocky.
Malunggay lang ang palakas.
Nagalit ang aso para kumanta.
Ang malunggay ay walang hanggan, batang sombretero tayo sumayaw. Ang sarap ng malunggay, pampahaba ng buhay.
Sabi niya, naririnig ko, malunggay na naman ito si Rocky.
Mabuhay, pampahabang buhay.
Sino? Si Guy. Ay, si Rocky.
Ang ating malunggay, malunggay.
Naririnig ko, malunggay si Rocky.
Batang malunggay ang daan. Malunggay ang kailangan. Hahaluan na lang ng munggo para masarap ang ating ulam. Malunggay kayo dyan, pampagana sa ating katawan.
Buwang-buwang.
Malunggay kayo dyan, pampagana, pampalakas pa.
Ngayon naman itong tubig na ito, nakakapanghiwa.
Ang malunggay nakakaarap, masarap kainin kahit hilaw pa.
Baka malakas ay pa.
Ang sarap ng mm, dahon malunggay.
Buwang ko.
Mm, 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 masustansya kahit hilaw pa. Mm. Mm. Ang malunggay masarap to. Mm. Ang sarap ng malunggay.
Isa na nabuang.
Masarap ang malunggay. Mm. Mm.
Natatawa ka sa
Malunggay kayo dyan. Ay, walang hanggan. Hmm? Hmm. Masarap ang malunggay. Hmm? Hmm. Hmm. Ito sariwa. Hmm. Malunggay. Hmm. Masarap. Masarap ang malunggay. Kahit hilaw pa, nakakain na. Masustansya, vitamina pa. Ang sarap ng malunggay. Mm. Kaya, mm. Ang sarap ng malunggay. Ito ang uulamin naman ngayon. Malunggay ay nabilis. Oh, oh, okay na. Oh, oh, ayos na. Oh, di ba? Sarap. Ang sarap ng malunggay. Mm. Mm. Ang sarap ng malunggay. Mm. Masarap ang malunggay.
Nagla-live ka?
<laughs>
Eh,
Oh, wala na, ubos na. Mm.
ba't di ka nagsasabi pa ako ka nanonood?
Bye-bye.